Ayan guys. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon na naman tayong magba-vlog. So ayan po. So meron na naman tayo ulit na bagong summative test na naman namin. So ayan po dito sa Araling Panlipunan. So ayan po. So ayan guys yun. Ngayon lang yan, ngayon. So sinummative test namin yan. So ayan po. So ang nakabasa dito ay ano, ay summative test. So AP3 yan na. So Monday pa namin sinagot. So March 17, 2025, it's Monday. So ngayon lang yan kasi ang date na ngayon ay March 17 pa rin po. It's Monday. So nakauwi ko lang pala galing school. So bago lang yan. So ang nakabasa dito ay ikalawang lagumang pagsusulit sa AP3 quarter 4. So yung sa isa ko pala no, na ano, nakakuha ko ng 18. Unang lagumang yun eh, pagsusulit sa AP3. So ito na guys yung score natin. Ayan na. So nakakuha tayo dito sa ano, ang item sulit nito hanggang 25. So nakakuha tayo dito ng 21 pataas na. So ayan po, yan guys oh. Kasi yung sa isa kong video nun eh, nung ano, March 4, 2025, it's Tuesday, naka 18 lang ako dito. So ngayon tumaas pa ako, dumagdag pa ako ng tatlong beses. So naging 21 na ako dito oh. 21 over 25. So ayan po, ang score ko dito sa Araling Panlipunan ay 21 na. So ayan po. So ang corrected by nito ay si Salazar. Ay hindi, hindi pala si Salazar, Vizagar. So Vizagar yung corrected by nito. So siya ang nag-check niyan. So ayan po. So letra yung sinasagot namin. So ayan. So dito na muna sa 1 to 10 ay naka 9 ako. So ayan po. So ito na yung sinasagot namin. Ayan. Ito ang sinasagot namin ay isda, Navotas. Pero may mali ako dito, sapatos, paggawa ng sapatos at bag. Ito, tama ako, balot sa puti at balat Pateros. Tama ako. Candy, Caloocan. Hopia, Taguig. Chocolate, Marikina. Wait lang. Patis, Navotas. Asin, Las Piñas. Ayan. So, dito naman guys, ang sinasagot namin dito ay tama o mali. So, naka 4 lang ako dito sa ano, sa 21 to 25. So, ayan guys, naka 21 tayo. Ayan. So, nakaraan, naka 18 lang ako dyan eh. So, ayan po. Ayan guys, so nakita nyo yung score ko. So ayan guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So hindi ko to ma-upload sa YouTube kasi wala kaming wifi ngayon eh. So ayan po. So okay lang yan guys. So i-upload na lang natin to sa YouTube channel pag meron na kaming wifi.
So nag-red yung wifi namin dun eh. Wala kaming wifi. Bye! Yun.